And magandang umaga po sa inyong lahat, mga kalingap, at sa ngayon po ay nandito po tayo sa ilalim ng tulay at kung nakikita nyo po ano, nandito tayo sa ilalim ng tulay. So ngayon po, mga kalingap, ay nag-i-scout po tayo at unang-una po nakita ko doon sa banda doon, yung nakita ko yung banda doon na sabi ko parang mayroong mga giba na bahay doon o mga matatanda, mga old, mga senior citizen. Kaya mga kalingap, umikot ako doon sa malayo para mapasok ko po ito pong areang ito ano. At sa ngayon po may nagsabi nga sa akin na dito raw sa ilalim ng tulay ay meron din pong mga nakatira. So ngayon po, mga kalingap, nagka-interest po ako na puntahan sila ano, kasi baka po kailangan din po nila ng tulong ano. Kaya hayan mga kalingap, samahan niyo po ako na puntahan natin para makausap po natin kung sino man yung nakatira doon po sa ilalim ng tulay. At siyempre po mga kalingap, bago ang lahat, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, Royal of Malalag, Rochelle Morales Vlog at siyempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. At so ngayon po mga kalingap, samahan niyo ako para matanong po natin ito pong nandito sa ilalim ng tulay ano po. At meron pa po ditong bata na sa
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin, mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
So, ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa tulay. Ayan, nandito po tayo kung nakita nyo sa ilalim ng tulay po ito. Ano. At meron po dito na may nakatira sa ilalim. At meron pa po ng isang bata. Ning, anong pangalan mo, Ning? Ano ito, babae?
Babae po.
Ay, babae. Ning, anong pangalan mo?
Atina po.
Ha?
Atina.
Adina. Harap ka dito, Ning. Harap ka dito. Pangalan mo Adina. Salita ka. Anong pangalan mo? Ate, anong pangalan?
Atina May.
Ah, Atina. Ay, ilang taon ka na? 6 years. Ay, 6 years old ka na. Ano, nag-aaral ka na? Bakit hindi ka pa nag-aaral?
Daycare po yan.
Ah, nagkikinder na siya. So, kagatito ko.
Ito, ano pangalan mo, Totoy?
Marlon po.
Ikaw si Marlon.
Apa.
Ano yan, matagal na kayo dito sa nakatira dito sa ilalim ng tulay?
Apa. Medyo matagal-tagal na rin.
Ilang taon na kayo nakatira dito?
Ano po, simula po nung ano, umalis din po kami dito dati tapos bumalik po kami nung ano lang. Kaya po ano, medyo matagal-tagal na po.
Bakit kayo tumira dito sa ilalim ng tulay?
Kasi po wala man dito
Wala kayong matirhan.
Apa.
Hindi ba kayo natatakot dito sa ilalim ng tulay?
Medyo po natatakot kasi po baka mahulog po. Nahulog na po yan dati yung kapatid ko.
Ah, ito nahulog na dito.
Apa.
Mm. Saan siya nahulog?
Dito po, yung may ano pa po dito.
Ay, dito kasi po.
Na-hospital na po yan dati.
Kaya yan mga kalingap po, ang taas po ano, at saka wala ditong hagdan, kaya kapag na delikado po dito pag nahulog. Tulad niya po oh. Ito oh.
Niyag
Tulad niya po. Bakit ka nahulog dito noong ikaw nahulog dito? Dito ka tumingin. Nahulog ka dito. Nung nahulog ka, ano, bakit ka nahulog? Dito ka tumingin.
Na-ospital.
Dito ka, ha?
Na-ospital.
Bakit ka nga nahulog? Ah,
Gawa ni Ginger.
Naglalaro ka nung nahulog ka? Nasaan to yung ina ninyo?
Ano na po yung patay na po.
Ah, patay na. Wala na kayong
2020 po namatay po yun.
So, ibig sabihin mag-apat na taon na.
Apa.
Nung namatay yung ina mo, saan siya nakatira?
Ano po, nasa BMC po siya. Andito po kami dati, 2020.
Ibig mong sabihin, nung namatay yung ina mo, nandito na rin kayo nakatira?
Apo.
Ah. So, ngayon, nasaan na yung tatay mo?
Andun po sa palengke, nagtatrabaho po.
Ay, buti may trabaho naman yung tatay mo.
Apo.
Ano yung trabaho ng tatay mo sa palengke?
Nagtutulong lang po dun sa kapatid niya sa karnihan.
Ah, nagtutulong-tulong na lang siya.
Apo.
Nagpapaupa siya doon. Ikaw naman, Marlon, nag-aaral ka ba?
Apo, nag-aalis po ako. Elementary po.
Ah, elementary. Ilan na edad mo?
13 po.
Ah, 13 years old ka na.
Apo.
Mm. Nagkaroon na ba kayo ng bahay na simula noon?
Meron po sa Bagasbas po.
Ah, sa Bagasbas din kayo.
Apo.
Bakit kayo umalis sa Bagasbas?
Wala po, mga chismosa lang po yung tao doon na katabi namin bahay.
Ah, mga chismosa lang din.
Apo.
Mm. Anong kuan, sinisiraan ba kayo o
Medyo matagal na po yun. Bata pa po ako na.
Ah,
Buhay pa po nun si mama nung umalis kami dun.
Kaya nung umalis kayo doon, dito kayo na tumira.
Apat.
Dito sa tinitirhan niyo, hindi naman ba dito nagbabaha?
Hindi po. Hindi naman po dyan masyado nabahang ilog.
Hindi naman.
Hindi.
So, pag may dumaan na malaking truck dito, nag-aalog-alog ba dito?
Kapag malaki po talaga na ano po yung tulay na gewang.
Mm. Hindi ba kayo natatakot dito dahil itong itaas, 'di ba nire-repair kasi may mga ano 'yun, mayroong mga crack dito.
Eh, pagka re-repair na nga daw po yan, maalis daw po sabi ni Papa.
Ah, kapag kasi i-re-repair na ito, alis din kayo dito.
Apa.
Halimbawa, umalis kayo dito, saan naman yung maghanap kayo ng ibang tulay na matitira no ano?
Hindi po, mahanap daw po si Papa nga at kailangan na bahay.
Ay,
Apa.
mabuti naman kung ganun ano, para lalo na ito si ito. Ah, ilan kayo magkakapatid?
Ano po kami, anim.
Anim kayo magkakapatid?
Apa. May bali walo pa nga po at ano, dalawa nasa Magtagbak po, napaampon po nila.
Isa lang, bago namatay si mama mo, walo na kayo magkakapatid.
Apa, walo po.
Ay, nasaan na yung mga kapatid mong iba?
Andun po, nagagala po. Tapos yung isa po, nasa ano po, labo.
Ibig mo sabihin yung mga kapatid mo dito rin nakatira?
Apo, yung dalawa po, nagagala.
Naggagala, anong trabaho? Sino lang ang may trabaho sa inyo?
Si Papa lang po. Tapos yung isa kong kapatid po.
Ano yung kapatid mo nag-aaral din?
Ano, nag-aalis din po yun. Sa labo po.
Mm.
Kasabay nag-aaral din po siya. Ay, nagtatrabaho din po siya.
Mm. Sino ang bunso na kapatid mo?
Ito po.
Ito ang bunso. So ngayon, kaya hindi ka umalis dito dahil sa kanya, sinamahan mo siya?
Apa.
Wala ka bang pasok ngayon?
Wala po. Mag-graduation na lang po 28.
Ay, wala, tapos na, mag-graduation na lang.
Tapos na po. Apa.
Ah, so ngayon graduating ka na ng grade.
Ano po, grade 6.
Anong balak mo,
Maalis pa rin po.
mag-high school ka na?
Para ano po, apo.
Ah, ikaw bilang isang anak na alam mo na dito ka nakatira sa ilalim ng tulay, meron ka bang pangarap?
Meron po.
Ano yung pangarap mo?
May ano ko po sila maitawid sa hirap.
Ah, So ngayon Totoy, ano ang kuwan mo, halimbawa, may pangarap ka rin ba para sa mga kasama mo, sa mga kapatid mo, sa pamilya mo? Meron ka rin pang pangarap na makaalis ka dito sa tulay?
Meron po.
Tulad
Yung tulad po ng ano, maitawid ko po sila, maitanggal po sila dito sa tulay. Tapos po yung para hindi na rin po sila madisgrasya dito sa tulay. Yun lang. Mapagawa lang po din silang bahay para parehas po kami wala na po dito sa tulay.
Yan pala, may pangarap ka rin pala na makaalis dito sa tulay. Bakit dito sa tulay, meron ka na bang karanasan dito na hindi mo ka nais-nais dito?
Meron po, dahil po yung dati ko pong stepmother, ano po, nag-akyat yung tulog po sila, na, inakyat po dito na.
Ha?
Maigi nga po, nakaalis yung ahas.
Ah, yung magulang mo inakyat dito, ano, paano?
Ng ahas po.
Ay, may ahas dito.
May ahas yan.
Malaki?
Ganyan ah, ulo.
Ganyan na. Buti hindi kayo na
Nilaglag ni Bulay yan.
Tapos saan pumunta?
Nawala. Nawala yan. Padamo-damo.
Ayan po mga kalinga, parang ayan, hindi ba ahas yung nandun sa kuwan na yun?
Malalaki po din ang ahas.
Malalaki ang ahas dito. Parang may ahas, ano yun, hindi ahas yung nandun sa dulo?
Hindi po.
Yung makintab to yun, no? Hindi yun, mahaba na makintab.
Hindi po.
So, ngayon, Marlon, ano?
Marlon T. Salay.
Ayun, kuwan ka na, ilan na edad mo ngayon?
Ma 14 po ako sa May 14.
Ngayong May 14, 14 ka na. So, magbe-birthday ka na pala.
Apa.
So, ngayong 14 ang birthday mo?
Apo, May 14.
May 14. Ngayong Oo.
14 po.
Ngayong darating na 14 ng May, ano naman yung wish mo sa iyong kaarawan?
Ang wish ko po, sana po makaalis na po dito sa tulay. Makapagawa na pong bahay.
Para po wala na din po madisgrasya dito.
Mm. Kasi may marami palang ahas dito. Palagi ka ba nakakakita ng ahas dito?
Minsan po yung dun po kapag nasa taas po ako nakikita ko po kulay brown.
Brown. So karamihan parte dito mga cobra.
Apo.
Mga cobra yung mga ahas dito. Kaya ikaw, ano nga ni pangalan mo?
Ate
Ate Mami.
Ano naman yung gusto mo? Ano yung gusto mo sa mga nanonood sa atin? Dito ka ning harap. Dito ka harap, oh. Anong gusto mo sa mga nanonood sa atin? Hmm?
Ano daw ang gusto mo?
Sige, nasagutin mo sila, oh.
May gusto. Kasi ang gusto po kaya
Bakit kayo magkakapatid ba may mga kasamaan din ng loob?
hindi po.
Ano?
Kasi po kapag nasa school po tapos hindi po nasasabihan ni ma'am, pagka ano po nahuli po ko sa ano, minsan po nagagalitan po ko ng teacher ko dahil hindi po sila nakaka-chat at wala man pong cellphone.
Mm. Ayun. Tulad ngayon, may yung kasama mo dito na mga kapatid mo, ilan yung kapatid mong kasama dito?
Dalawa po.
Dalawa. So, ibig sabihin, apat kayo nandito.
Apo.
Apat. Ano yung,
Bali lima po kasama po si Papa.
oo. Ano yung mga kapatid mong wala dito? Ilan kayong lalaki?
Isa lang po ako, tatlong babae po yun.
Ay, isa ka lang.
Pa.
Yung dalawang, ilan na edad nung dalawang babae?
Yung nasa galaan po.
Opo.
Ano po, 11 tapos 8.
11 at saka 8.
8, opo.
Mm. Saan sila na palagi na nandun?
Minsan po nagala po dun sa kabila kila Kuya Gilbert.
Mm. Anong pangalan nila?
Marisa po, tapos ano, Christine.
Marisa at saka Christina.
Apa.
Mm. At sana makita ko sina ano. Ayan. Ayan po mga kalingap. So ngayon, ano naman yung pagkain nyo dito? May pagkain naman kayo dito.
Meron po pag ano po, marating na rin po yung si Papa.
Ay, darating na rin si Papa mo. Mm. Tapos nadating dito yun, tapos alis ulit.
Hindi po, dito na rin po siya.
Ah, dito na. Kalating oras lang, ay kalating araw lang siya nagtatrabaho.
Apa.
Tapos dito na siya naglalagi.
Apa.
Mm.
Wala man pong ano, stay in na trabaho po si Papa.
Walang stay in na trabaho.
Apa.
Tulad sa trabaho niya ngayon na magkano naman yung bayad sa kanya sa araw-araw?
Sa ano po, isang araw po, ano po, 350.
350. Ano yung kalahating araw lang sila kung
Apo. Ano po ang madaling araw po siya nalabas?
madaling araw.
Alas 2.
Alas 2 hanggang ngayong alas 11.
Apo. Alas 11 po.
Anong pangalan ng papa mo?
Rally po.
Ha?
Rally sa Layo.
Ah, Rally. Mm. Ilang taon na yung tatay mo?
Ma 61 na po.
Ay, 60. Ibig sabihin, senior na rin, ano?
Ma 61 na po.
Ayun. So, buti naman nakakapag-aral ka ng kwan dito, hindi naman kayo dito nagugutom. O, hindi naman.
Hindi naman.
Ayun. Ikaw, eh, gusto mo na mag-aral? Ayan po mga kalingap, o siya po si Atina. Atina, anong 6 years old ka na, ano? Ano gusto mo na mag-aral?
Ate Nami.
Ha?
Ate Nami.
Atin, Atina.
Atina May.
Atina Min.
May po.
Atina May. Saan galing yung pangalan mo? Hmm. Ano, may kumain ka na ngayong almusal? Hindi ka pa kumakain. Bakit hindi ka pa kumain? Wala kang pagkain? Wala pa.
Hindi po nakapunta kay Papa.
Ay, ibig sabihin hindi pa ka nag-almusal?
Hindi pa po kami nakapunta kay Papa. Pinapapunta ko po yung dalawa, wala po.
Ayun, oh. Ayan po mga kalingap sa ngayon po. Anong oras na ngayon? 10 o'clock na po sa ngayon. Ano, hindi pa sila nakakapag-almusal. Hindi ka nagugutom? Gutom ka na? Gutom ka na?
No.
Ha? Hmm. Sige, bibigyan ko muna kayo ng pang-almusal, ha? Mag-almusal ka? Oh, pang-almusal mo. Yung isa kay Kuya, Kuya Marlon mo.
Thank you po.
Ayan, mag-almusal muna kayo, ano? Mm.
Salamat po.
Mm. At huwag kang mag-alala, Marlon.
Hawakan mo to, Uncle.
Huwag kang ayan na sabihin mo, huwag kang mag-alala dahil may awa ang Diyos. Nagdadasal ba kayo?
Siya po. Nasimba po sa church.
Ayan, palay ka rin nagsisimba. Sana ano, ngayon nagkita tayo. Ako ay isang kaibigan na tumutulong sa mga Tulad ninyo. Ibig sabihin, ako yung hinahanap ko yung mga dapat matulungan ano. So sana ako na yung makahanap sa inyo na makatulong din sa inyo. Ano? Kung saan man yung gusto ninyong makatumira, sana ay matupad dito sa ating mga ginagawang pag-video natin. At sana po ano sa lahat ng mga nanonood sa atin na sa lahat po ng mga gustong tumulong ano po, lalo na dyan sa mga nag-i-sponsor ano po, sana ito po ay yung pagkakataon na sana po mga kalingap matulungan naman po natin sila din oh. Nagtitiis po sila dito sa ilalim ng tulay dahil nga po sa wala naman silang matirhan at kaya po sila nagtitiis dito. Unang-una po mga kalingap, wala na silang magulang. Namatay yung magulang nyo?
Stepmother. Ay, yung ano po.
Yung totoong magulang nyo. Anong ikinamatay niya?
Mayuma po sa matres.
Ah, mayuma sa matres.
Stage 4.
Ah, ibig sabihin nagkaroon siya ng cancer. Ah, cancer pala ano.
Cancer na po.
Ayun. Ikaw hindi mo namimiss yung mama mo?
Namimiss.
Namimiss mo? Pag namimiss, wala ka bang picture ni mama mo?
May picture.
Ha?
May picture.
Wala po yung picture ni mama.
Namimiss mo pala si mama mo. Paano pag gusto mo makita si mama mo? Alam mo kung nasaan inilibing si mama? Nung namatay si mama mo, ito maliit pa.
Mama.
Maliit pa siya.
2 taon pa lang po yung namatay si mama.
Ah, 2 taon pa lang. Kaya parang limot pa siya ano kung anong itsura ni mama niya.
Yan nga po yung kamukha ni mama.
Ay, ito yung kamukha ni mama mo. Ayan. Patingin nga kung kamukha ka nga ni mama. Sa ano sa palagay mo kamukha mo nga si mama? Ha?
Mm.
Ayan. O, anong masasabi mo? Binigyan kita ng pang-almusal. Anong masasabi mo?
Salamat.
Ay, marunong na. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At sana ano, marami naman pong tumulong din sa atin dito po sa mga ginagawa natin, ano mga kalingap. Ayan. Ano, Totoy Marlon, ano masasabi mo? Magpapaalam na tayo.
Sige po.
Ayan.
Maraming marami pong salamat sa mga nanonood sa inyo. At ano po, marami pong salamat sa oras na binigay ni Kuya sa pag-interview ko.
Ayan. So ngayon na mag-almusal muna kayo. Meron ba ditong nabibili ng mga almusal?
Meron po.
Ayan. O sige, Totoy, ano, magpakabait kayo. Sana mag-konting kayo dahil ito, ako si Kuya Mario, Marios Vlog. Ako yung kaibigan na marami na rin na itong natutulungan. Sana ako na rin yung makatulong sa inyo. Ayan. Ayan po mga kalingap, at hanggang dito na lang na muna po ang ating video, ano po. At maraming salamat po sa lahat ng mga nakapanood nitong video namin. At sana po paki-like and share naman po at huwag i-skip yung ads dahil yun lang po ang nakakatulong sa ating mga ginagawang pagtulong po, lalo na sa mga beneficiary po natin na tulad nito na wala na pong mga matirhan. Unang-una po, namatay na yung kanyang magulang, kaya nagkahiwa-hiwalay na po sila. Ibig mo sabihin, Marlon, na isang lalaki ka lang. Nag-iisa ka lang lalaki. So, walong, pitong Pitong babae.
Baba.
Pang-ilan ka sa inyong magkakapatid?
Ako po.
Pang-apat?
Panganay po ako dito sa apat na to.
Panganay. Sa una, pang-ilan ka? Pang-apat?
Pang-apat po.
Pang-apat ka. Ang birthday mo pala, May 14.
May 14.
Anong petsa na ngayon?
Petsa 9 po.
So meron ka pang 5 days, ano, bago mag-celebrate. Ano naman yung pangarap mong, halimbawa, may ano naman yung gusto mong kainin sa araw ng iyong kaarawan?
Kahit ano na lang po. Basta po, ano, may handa.
Ayan. Halimbawa, may magbigay ng panghanda, saan ka maghahanda? Dito na rin sa ilalim ng tulay?
Pwede naman po. O kaya po lalabas.
<laughs> Ano po mga kalingap, ano, birthday niya po ngayong May 14, ano po mga kalingap, sa gusto pong magbigay ng regalo po kay Marlon, ngayon pong May 14, sana po may magpaabot para kay Marlon po, ano, para kahit papaano po ay meron naman silang makain dito sa ilalim ng tulay. Ayan po, at hanggang dito na lamang, Marlon, advance happy birthday at sana sa iyong kaarawan, sana merong may magregalo sa iyo sa iyong kaarawan. Ano? Ayan, maraming salamat. Ayan. Ay, ikaw, anong masasabi mo?
Thank you.
<laughs> Okay. Okay ba, pag yung kwanda, punta na lang ako dito. Ano? Bye-bye.